Oy. 10. 9.
Ang cute ni Masang, oh.
Bakit ba? Ayaw mo? Ayaw mong malay? Live yun.
Papitas po kami dito sa Victoria. Habang nagga-grass cutter si Elmer.
May live ba yun, eh? May live ka?
Ito po ang aming alagang kalamansi. Dito po sa Victoria. Lalapit po ako sa mga namimitas. Ito po si Kenneth, naghahagdan. Yan po, naghahagdan si Kenneth. Naghahagdan ng kalamansi. <laughs> Yung magigiting po namin mamimitas, oh. Dalawang babae, ayan. Kala ko ilalagay sa ulo ni Osang, hindi pala. Pagbubuhatan lang pala nilang dalawa. Yan po, magagandang mamimitas.
Live. Nagla-live siya. Ayun na, bunga.
Yan po ang pinakamatikas naming mamimitas. Yan. Mabilis mamitas yan. May nakita si Nining hinog, pinitas. Ito ang buhay po namin mamimitas. Araw-araw po kami namimitas ng kalamansi.
Dati nakaharap ka, te.
Nakaharap naman ako.
Hindi po ibig ko sabihin,
<laughs> Dinig na ako, ah, oh. Dinig naman ako eh.
Kita, te, yung mukha mo habang nagkano ka.
Pwede na yan, ganyan, oh. Paano dito? Wala eh.
Ay, hindi picture ko.
Wala. Ayan eh. Ah. Ayun eh. Ayun, ayun.
Ay.
<laughs> Nahihiya pa si Sabog. Ayan po, oh. Nahinog na yung aming kalamansi sa taas.
Ayun, oh, pakita mo ate, you know, David.
Nahinog na siya. Yan. Babangalin na po ni Nini yung aming kalamansi. Nanggigigil po siya sa ano eh. Sa mga hinog sa taas. Ayan oh, babangalin na po oh. Ka Herme, tingnan yung ginagawa ni Nini. <laughs> Si Elmer sabi.
Selmer, te. Pilapil lang ito, ah.
Pag matataas na po yung kalamansi, yan, hinahagdan. Kailangan hagdanin para makuha yung taas.